Malapit na talaga matapos ang Ramadan. Thank you, thank you. Survive pa rin hanggang ngayon. Thank you, Lord, sa lakas. Ayan, yung mga amo ko hindi pa talaga nagsawa sa tabuli na yan. Tabula, ganon. So, ibang proseso naman na yan. Pero mix lang ang pinakita ko. Marami na kasi akong video ganyan na paano ano yung mga nilalagay ko. At ito naman yung main dish nila. Di, hindi ko na rin pinakita yung full video na to kasi meron na ako nito. Yung dati na video ko is hindi ko na ipakita kung paano yung layer by layer nitong uh, fatta shawarma. So, ganyan lang siya guys. Hinalo ko lang yung patata at saka yung talong. I-mix ko lang sila ng diretso, lagyan ng kamon at saka kunting asin. Ayan, ganyan lang. Ihalo lang para yung sa first layer yan siya. Tapos, um, parsley. Nilagyan ko na na din ng parsley. So, ganyan lang ang pag-ano niya. Kasi nung una kong video, yung full video ko nun kung anong mga, mga pinaglalagay ko, walang full, ano yun, walang, di ko na ipakita yung paano yung layer by layer kasi nga si Amo yung naglagay, nagluto ko, niluto ko lang, niready ko lang lahat, tapos si Amo na, pati yung sa sauce, meron ako kung anong mga nilalagay ko pero hindi ako yung nagbuhos ng sauce. So ganyan lang siya guys. Um, una is yung potato, parsley at saka yung talong. Tapos next layer is yung uh, manok. Alam na din na, na mayroon video na din ako dyan. Kaya hindi ko na talaga pinakita yung full niyan kasi nga ano na, paulit-ulit na lang to. Ewan ko na lang sa kanila ito man. Ayaw nila ng kanin. Gusto nilang mga ganito-ganito lang pagkain. Mga maraming anik-anik. Diyos ko Lord, ayan. Sa ano na yan. O, diba? Ganyan lang ang, ganyan lang ang pag-arrange niya guys. Sa ating fita shawarma. Ayan, fine seeds yan. Sa nober, sa ano. I-fry ko din yan siya. Para ano lang, pang golden brown lang ba. Ayan, i-fry ko lang siya. Tapos habang uh, mainit pa siya, diretso na yan ibuhos doon sa ano natin, fata. Ganon, fita, fata. Basta ganon. Ay, ewan ko. Basta ayan, golden brown na siya, ganyan lang. Iditso talaga, idiretso nating buhos kahit nag, nag ano pa, nag bukal-bukal, nagkulo pa yung mantika na yan, o, diba? Ganyan lang siya guys, ang itsura niyan. Ayan.
At sa sabaw naman nila, tingnan niyo, may malunggay, di ba? So, alam niyo ba kung anong meron sa malunggay na yan? Para saan yan, o, di ba? Sa sabaw nila, ay kasi lakas maka-Filipino ang mga person dito, <laughs> guys. O, di ba? Nilutuan ko ng munggo. Nilutuan ko ng munggo, tapos may karne siya. So, ganyan lang. Di ko na din pinakita yung buong ano, paano ko niluto kasi alam naman natin, di ba? Paano magluto ng munggo. Yung proseso talaga niya is parang Pilipinas lang. Pilipinas na Pilipinas yung ginagawa ko dyan. So, ganyan lang siya. At pagkatapos niyan ay, ayan, sinerve ko na din. Tapos, yan, yung salona na everyday din. Yan, tuwing Ramadan sa kanila. Ay, as in, isang buwan talaga yan na meron. Tapos, yan na siya, oh, ready to serve na. Ilagay ko na silang mga parang duwende na mga tasa. At para naman sa ano, sa sarili ko na, <laughs> di ba? Ready to eat na din ako, guys. Yan naman yung pagkain ko. Munggo at saka tong fita shawarma. No rice for today's video. Ganon. So, banat hamal na Jane. Diyan ka na magaling sa kain. <laughs> Diyan tayo magaling, oh, di ba? Hamal pa more. <laughs> Tas, tapos, yung, yung munggo ba, yung feel na feel mo nga ano, lasa sa Pilip, lasa sa lutong Pinoy, ganon, lasa sa Pilipinas. <laughs> Lasang Pinoy talaga, as in. Siguro nasanay na lang din ako sa karne nila dito, kaya parang ano na lang din, di ko na inisip na hindi natin kinakain na karne doon sa Pilipinas itong sinahog ko. Pero ano na din, ang lasa talaga is lasa sa atin, ganun. Yung luto natin, lutong Pinoy talaga. So, yung fata shawarma naman namin is ano din yan eh, heavy foods na kasi yan kahit wala pang, wala ng rice. Kasi, di ba isipin nyo yung, yung potato, tapos yung talong, tapos may manok, tapos may ano pa, yung kubos na pinakrispy ko, eh, ma, maano na yun eh, mabigat na yun kasi tinapay nila yan dito. Di ba? Tapos, yun lang. Yan lang ang pagkain namin for today's video. Wala kaming ano, rice. Wala naman talaga silang rice everyday dito kapag Ramadan. Hindi sila pala rice kasi kakain sila ng rice kapag ka madaling araw na. Yung last kain nila. Bago sila mag, ano, bago sila mag-fasting, dapat heavy, heavy, super heavy na yung pagkain nila. Kakain na yan sila ng kain, kain, ng kanin imbis na patulog na, saka sila kakain ng kanin. Ganito sila dito. At yun lang for today's video, guys. Ang dami ko ng daldal. Hamal-hamal na nga, yam, dami pang yaw-yaw, di ba? <laughs> So, thank you for watching, guys. So, see you on my ano, next luto serye. Bye-bye. God bless everyone.